Ang pagsasabi ng sorry o paghingi ng tawad ay napakahalaga upang ang relasyon ay manatiling maayos at malusog. Kaya kung yung I love you daw ay nagpapakilig, ang sorry naman ay nag-aalis ng kilabot, galit at tampo. Para sa iyo, ano ba yung mas madali? Magsabi ng I love you o yung mag-sorry? Minsan parehas mahirap, no? Pero may pagkakataon na napakahirap mag-sorry, lalong-lalo na kung sinsero ka sa pagsasabi nito. Meron kasing sorry na sinasabi pero hindi para sa kapakanan noong taong nasaktan, kundi para sa pagkatao nung nagkamali. Yun bang para pangalagaan ang reputasyon mo o kaya ay dahil nape-pressure ka sa maaaring sabihin ng iba, eh nagsosorry ka na lang. Yung pressure, malaking factor yan kung bakit merong nagsosorry kahit hindi naman sinsero. Yun bang ginagawa mo ang paghingi ng tawad para iligtas ang sarili mo at hindi dahil kinikilala mo ang pagkakamali mo. Sa likod ng mga salitang I'm sorry ay ang pagiging makasarili at ang pagnanais na malampasan ang negatibong epekto ng hindi paghingi ng tawad. Mali ano? E ano nga ba dapat nakapaloob sa paghingi ng tawad o sa pagsusorry? Una ay ang pagkilala ng pagkakamali. Hindi lang ang damdamin ang mahalaga, kundi ang tamang pag-iisip na kinikilala mo na ang iyong ginawa ay hindi tama at nakapaloob doon ang hindi na pag-ulit ng nasabing aksyon. Nandyan din ang pagkilala ng naging negatibong epekto ng mga pagkakamali sa taong nagawa ng hindi tama. Ang sinserong paghingi ng tawad ay kumikilala noong mga naging negatibong epekto sa taong nagawa ng pagkakamali. Minsan hindi lamang ang maling aksyon ang dapat isama dito, kundi pati ang mga epekto ng maling aksyon. Kasali din siyempre ang pagsama sa paghilom ng taong nasaktan. Minsan nasasabi na lang na, nagsorry naman ako. Okay na yun, di ba? Pero ang sinserong paghingi ng tawad ay hindi lang naghahangad ng kapatawaran, kundi kaayusan o restoration or healing doon sa taong nasaktan. Pero alam mo, ang gusto ng Diyos ay i-level up pa natin yan at hindi lang mag-sorry pag nagkakasala, kundi maging initiator pa ng pagkakasundo o yung maging peacemaker tayo. Ang sabi ng Bible, mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing ng mga anak ng Diyos. Ang tao ay nagkakamali at mahalagang tandaan na ang kaayusan ng buhay ay hindi nakasalalay sa pagiging perpekto ng tao dahil hindi nga tayo perpekto. Nakasalalay ito sa ating pagiging sinsero. Kabilang dito ay ang pagiging sinsero sa paghingi ng tawad at pagdamay sa paghilom ng taong nagawan ng pagkakamali. Sasang-ayon naman siguro tayong lahat na mas gaganda ang buhay kung ganyan nga ang nangyayari, di ba? Posible yan dahil ang Diyos ang nagnanais ng kaayusan sa ating mga relasyong kinabibilangan. Asa ka pa?